Nayupi ang harapang bahagi ng van na ito matapos sumalpok sa isang poste sa barangay San Isidro Sur, Luna, Apayao, bandang alas dose ng tanghali noong September thirty. Pero bago pa man ito sumalpok sa poste, nasagasaan pa nito ang isang eighteen anyos na lalaking estudyante na nooy naglalakad sa gilid ng kalsada.
Papunta po siya ng Office of the D P W H Apayao.
Mm-mm.
Ah, eh, habang uh, nasa daan po siya, eh, sa National Road ng San Isidro Sur, uh, wherein doon po uh, nangyari ang insidente, uh, binalak pong mag-overtake yung suspect. Pero nung mag-overtake siya, nakita niya na merong approaching vehicle on the opposite direction, ma'am. Umiwas po siya, he swerved to the left to avoid a collision.
Mm-mm.
Uh, unfortunately po, ma'am, eh, nabangga po niya yung uh, estudyante.
Ayon sa inisyal na investigasyon ng Luna P N P, pauwi na ang biktima sa kanilang tahanan matapos iproseso ang kanyang educational assistance nang maganap ang insidente. Dagdag pa ng Apayao P N P, nakainom di umano ang driver ng van nang maganap ang insidente.
Sa nakita namin impact sa aksidente, ma'am, na binunggo niya yung poste, eh, talagang uh, nawasak po yung harapan ng van. Kaya uh, posible po na mabilis ang pagpapatakbo niya. According po sa investigador ng kaso, eh, naobserbahan po nila na nakainom. Di umano'y nakainom yung uh, suspect.
Itinakbo pa sa pagamutan ang biktima pero idineklara siyang dead on arrival dahil sa lala ng sugat nitong natamo sa ulo. Nasa kustodiya na ng Luna Municipal Police Station ang sospek at nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Ito na ang ikadalawamput siyam na insidente sa kalsada sa probinsya na naitala ngayong taon. Angel Arquero, R N G News.